So guys, meron na naman tayong games na ipapagawa. Sakto nandiyan si Owen. Subukan natin to. Kahapon talo ko eh. Subukan natin, tara. Alam ko nandito yung dalawa eh. Uy, putik, sakto. Diyan pala yung dalawa. Yan. May pa-games ako sa inyo ha. May pa-games ako.
Ano yun, ano yun, ano yun?
Oo. Ito, premyo natin. Yan, 100.
Ay.
100.
Sige, si ano?
100.
Sino muna mauna?
Go.
Ako na, ako na.
O, si Owen muna. Ikaw humawak ng camera.
3.
Ganito ha. Ito, Owen.
Ah.
Ito yung piso.
Piso.
Tapos ito, ganyan. No?
Ah.
Kukuha ka ng tatlong stick. Tatlong stick.
Tatlo.
Kailangan makabuo ka ng ganitong bahay na yung pera is yung piso ay nasa loob.
Okay.
Hanggang 5 beses ka pwedeng gumawa.
Yeah. Basic.
100 yan ha, 100. Kahapon talo ko ni King King eh.
Ay, gumawa ng
Isa.
Sa. Tatlo, no?
Tatlong stick lang.
<laughs>
Huwag tumawa, sayang premyo.
Tatlo para pag dalawa lang.
Hindi, basta tatlo.
Pag dalawa eh. <laughs> Ay.
Isa na lang, isa na lang.
Isa na lang. Pero ganun pa rin yung forma.
Ganun pa rin yung pora.
Paano yun? Ba't ganyan?
Oh, nakatatlo stick ka na.
<laughs>
Ulit. Sabi ko sa'yo, nakaisa na siya, nakaisa na. Hanggang lima. O, pagbibigyan kita hanggang 5. May isa ka na.
Ah.
Dalawa na yan.
Hala, sali ako. Ayan.
Kuya.
Oh, paano yan? Nakadalawa.
Ay, no, pasok na yan eh.
Hindi, bahay nga eh.
Ah, hindi ba?
Oh.
Bye.
Bahay, gawa mo ng pundasyon. Tapos yung graba.
Oh, may tatlo ka pa.
Ano ba? Paano kaya to?
Ano alam niya na eh?
Yan, box.
Hindi pwede. Dalawa na lang.
<laughs>
Ako, sali ako.
Sali daw siya.
100 lang yung premyo ko. Talo ko ni King King kahapon.
<laughs>
Oh, dalawa na lang.
Paano kaya to?
Ano, suko ko na?
Sirit na, suko na, suko na.
Suko ka na. O, palit, palit.
Oh, ako man, ako man, ako man.
Si ano, si King. O, si ano mo na.
Ako man.
Ramel, Ramel.
Ilang ano, ilang round?
Romel, si Romel. Lima, lima lang.
Pati na itlog ko.
Ito ba yan? Yan.
Hindi pwede yan. Kailangan hindi mo gagalawin yung piso.
Ah, hindi gagalawin yung piso.
Oo. Tapos tatlong stick lang gagawin, tatanggalin mo.
Gagawin?
Ang kukunin mo, tatlo lang.
Ayun.
Ano ba kailangan?
417
Bahay?
Ayan, ganyan. Ganyan yung tsura niya.
417 6 2 9.
Di ba pwedeng gano'n na lang?
Hindi pwede.
Papasukin?
Hindi pwede.
Kawawa naman yung tao sa labas eh.
Hindi pwede. Dapat ganyan lang yan.
Akin bagnutin lang to.
Tatlong bahay.
Isang bahay lang yun. Isa.
8 4
Pot.
7.
Nakaisa ka na. Ginalaw mo parehas yan eh.
Lo!
Hindi pwede yun. Dapat kung ano lang dadamputin mo, yun lang.
Dugo na ito guys oh.
Yun lang yan.
Hindi. Guys, malino yung usapan kanina ha.
Oh. Oh.
Labo kayo.
Pag hinawakan mo yung tatlo, isa na yun.
Titigas. Ay.
O, game.
Ba yan?
100, 100.
1,
Isa.
2, 3. Na lang. Oh. Bahay.
Tulig ka, tulig.
Bakit ano ba yun?
Kailangan mapano niya yung ano, magawa niyang bahay. Nakadalawa ka na ha.
Dalawa na, dalawa.
Hindi, ganito na lang. Bubuksan ko to, tapos papapasukin kong ganun. Oh, okay na.
Hindi pwede.
Diba? Bawal yun.
Oh, ginalaw mo ha, nakatatlo ka na.
Tatlo na.
Sana lang.
Kala mo, namimitik ka.
Sana lang.
Ano ba yun?
Huh. Sana lang.
Kulbit ka ng kulbit. Nasa tabi pa yung basahan.
Sana lang. <laughs> Ganun pa rin yung kanina eh. Ganyan din yun eh.
<laughs> Bahay ulit.
Oh, at least ano, at least bahay.
Hindi. Kailangan ito na andito.
Alin ang ano?
Eh di ibababa ko to, oh. Bahay, oh.
<laughs> Tinuro
<laughs>
Tinuro mo eh.
ko kasi.
Oh.
Oh, bigyan 100.
Oh, ay, bigay. Ang daya.
Pambili yung ulam. Baho ng pera mo.
Talo na naman ako ah.
<laughs>
Okay, 100 pa, 100.
Ang sama ng mukha.
100 pa, 100 pa.
Ang nagpalaro.
100 pa, 100.
Talo.
Isa pa, isa pa. May 100 pa ako dito sa bulsa eh. May 100 pa ako dito. Kaya lang natin. Ayan, last. Ay, nalaglag pa yung lighter ko. Last, last.
Ang sabi mo na?
Ano ba yun?
Oh, last daw.
Last.
Oo, ako na. Ano naman lalaroin na Kiking?
Ganun din. Lahat sila, ano sila.
Bahay din? Eh, inano mo na?
Hindi.
Alam mo yung ano?
Oh.
Sarap mag-volleyball eh. Lalo na pag may kasamang ay, wala.
Nagbabalibol ka kanina.
Nandun ka ba?
Kami. Si Ivan, una. Laro, si Romile, gusto yung lumaro din.
Ginagaya ko ni King King eh, oh.
O, baba mo yung ano, King.
Yung kaliwa.
Yan. Oh. Alam na kasi.
<laughs> Talo ka na.
Wow, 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 wow.
Talo ka na ako. Talo na naman ako.
Oh.
Madadaya, nakakaya na itong mga to.
Oh. Oh, ito. Joke.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na. Lugi ako, lugi.
Bukas na, bukas naman.
Bukas naman, bukas naman.
Bukas pag-isipan pag.
Yun, sa mga sumusuporta sa amin, syempre meron na naman kami panibago i-shoutout at syempre ang magsha-shoutout sa atin si Tol Owen. Owen, sino yung i-shoutout natin?
Shoutout po kay Alvaro Saplor Ilano from Hayahay, Mexico Street, California.
Oh, malayo yan ha, California ha.
Layo, <laughs> di ba?
Kung saan na nakakarating yung ano natin, video na.
Meron pang dalawa.
Oh, may dalawa pa.
May dalawa pa.
Oh, sino naman yan?
Malayo din to.
Oh?
Shoutout kay Jericho Diaz from Taiwan.
Taiwan. Grabe ah. Kung saan na nakakarating yung ano natin, video natin ha.
May isa pa.
Oh, sino naman yan?
Geraldine Gabriel Castillo from Riyadh.
Oh,
Kaya yun.
from Riyadh.
Riyadh.
Ano yan? Siguro mayaman yan. Castillo apelyido eh. Taga Riyadh pa. Okay, salamat po sa mga sumusuporta sa amin. Sana po ay tangkilikin yung mga aming mga video, ang aming mga vlog. Thank you, thank you very much sa may mga supporter. Bye-bye!